Pinakamalaking trade partner ng Pilipinas ang China. Kung kaya't kung aatras ang mga negosyante mula China na mamuhunan sa Pilipinas, malaki ang mawawala sa ating bansa ayon sa Employers Confederation of the Philippines. Ayon kay E C O President Sergio Ortiz Luis Junior, marami na umanong Chinese investor ang nagdadalawang isip na magnegosyo sa bansa sa ilang kadahilanan.
The enthusiasm has died down a bit, no? Marami na sana yung mag-uumpisa pero they are now hesitating.
Isa sa mga dahilan kung bakit umaatras ang mga Chinese investor, ani Luis, ay ang mataas na pasahod sa bansa. Malaki rin umanong epekto sa kanilang desisyong mamuhunan ang planong pag-boycott ng bansa sa mga negosyo at produktong gawa sa China.
A lot of Chinese investors have uh, cut down their uh, their uh, operation here, no? We not, that is very noticeable after this talk because they are not afraid baka sila yung maging uh, uh, under attack and uh, they couldn't afford bringing in investment and then later on to find out that uh, they're not welcome, no? Bumaba lang ng five percent ng trade mo, malaking problema na sa country. Eh, ito eighteen percent. Uh, kung ibo-boycott to, eighteen percent. At yung mga gagaya pa rin, hindi lang eighteen percent yun. Dahil uh, ang China, marami ring uh, allies, ano?
Suhestyon ni Luis na dapat repasuhin ng gobyerno ang foreign policy ng bansa. Aniya, huwag din daw hayaang magsalita ukol sa foreign policy ng bansa ang mga hindi naman opisyal na magsalita.
I think the government should uh, do better communication with the Chinese, no? Because uh, right now, uh, when the the Chinese uh, investors are uh, are attacked, parang hindi ko nakikita yung reaction ng gobyerno eh. After all the efforts, after all the ano, uh, attracting them, eh, why are, why are we allowing uh, uh, third parties to to determine our policies uh, on this, no? I, I think we have uh, to do better than that, no?
Para kay Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated President Doctor Cecilio Pedro, maraming hamon na kakaharapin ang economic growth ng bansa tulad ng inflation at mataas na interest rates. Kung siya ang tatanungin, dapat tutukan ng gobyerno ang power generation para mas makahikayat pa ng maraming investor.
Power generation should be given priority. Pag walang power, walang mag-i-invest, lalo na yung mga malalaking kumpanya, no? They look at the power generation. Napakamahal po ang electricity natin dito sa Pilipinas. Without power, there won't be any major heavy industries coming into the Philippines, which will sustain our growth in all sectors.
Solar power at nuclear power ang sagot ani Pedro para bumaba ang presyo ng kuryente sa bansa. Bukod sa power generation, dapat ding bigyang prioridad ng gobyerno aniya ang paglaban sa red tape, tuloy-tuloy na pagpapatayo ng mga infrastruktura, gawing high-tech ang sektor ng agrikultura at pagtutok sa tourism sector na aniya ay isa sa mga pinakamalaking potensyal ng bansa. Pero positibo si Pedro na sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng bansa ay lalago at lalago pa rin ang ekonomiya ng Pilipinas.
I don't know how many percent. I have no idea. I am not an economist. Ang nakikita ko lang, nandyan yung potential for us to grow, continue grow. Bakit? Napakagaling ang Pinoy. Okay? I believe in the Filipino talent to negotiate, to navigate, no matter how difficult the environment is.